May kontrata ka? Magrereklamo ka? Wala kang labang bata.
Sir, makikiusap lang sana ako. Baka pwede niyong bigay yung tamang bayad sa kaibigan ko si Onyx. Sigurado ako matagal na siya nagtatrabaho sa inyo.
Bago ka lang dito, ang lakas ng loob mo ah. Dapat na bawasan pa yan mga yan eh.
Bawas?
Puro reklamo!
Sir, paano ma hindi sila magrereklamo? Ginugulangan niyo po lahat ng tao dito. Natural magrereklamo sila. Foreman, yung gusto ko lang yung tama. Ngayon nagtatrabaho tong bata niyo na maayos.
Ang tapang mo ah. Unang araw mo pa lang dito ah. Gusto mo ba sesante? Ha?
Toy, tama na to. Tara na. Sir, pasensya na ho. Tara, Toy. Tara na, Toy. Tara, tara, Toy.
Bago ka lang dito. Benito! Sahod. Ito. Sige na.
Boss. Ba't ganun itsura nyo?
Boss, pasensya na. Kung hindi lang talaga kami natin ng pakialamerong yun, mas malaki pa sana dyan dala namin.
Puro kayo palusot eh! Ang sabihin nyo, mga lampa kayo! Kaya payat yung inintrega nyo sa akin eh! Ha?
Boss, pasensya ka na. Babawi kami sa susunod.
Dodoblehin namin yan sa susunod, boss.
Mga wala kayong silbi. Sige na! Sipahin kita eh!
Kasi! Kung kasi ako!
Malakas po talaga si Sir Dwayne ngayon, Don Silvio. Ilang barangay na lang ang hindi nila nakukuha.
Yun lang ba?
Isa pa pong narinig ko, pinapahanap niya si Totoy.
Saan?
Wala silang binanggit pero mukhang importante kay Sir Dwayne na mahanap si Totoy.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Iba buhay dito sa Manila. Sarili mo na na makakapitan.
Maraming salamat. Binigyan mo kami ng bagong pag-asa dito sa lugar na ito. Huwag niyo po kaming pababayaan.
Gabi-gabi ka lumalabas. Saan ka pupunta, ha? <laughs> Weh, teka nga. Baka hindi mo ako sinasama sa mga... Ay! Ay! Bumalik ka dito! Diyan! Tatay!
Toy?